Magandang araw, narito ng headlines dito sa Philippine News Agency. Niyanig ng magnitude 7.5 na lindol ang Taiwan kaninang umaga. Ayon sa mga otoridad, ito na ang pinakamalaki sa paglindol sa naturang bansa sa loob ng 25 taon. Ang sitwasyon ng mga Pilipino doon, alamin natin sa ulat ni Marita Moaje.
Ligtas ang mga Pilipinong naninirahan at nagtatrabaho sa Taiwan ayon kay Manila Economic and Cultural Office Chairperson Silvestre Bello III. Base umano ito sa isinagawa nilang monitoring sa Taipei at sa mga ulat na natanggap mula sa field offices nila sa Taichung at Kaohsiung at maging sa mga Filipino communities doon. Nagbukas naman ang Department of Migrant Workers ng 24/7 help desk para sa mga Pinoy na mangangailangan ng tulong matapos ang lindol. Nagtalaga rin ang ahensya ng mga hotline numbers para sa mga pamilya ng mga OFWs na nasa Pilipinas na gustong kumustahin ang kalagayan ng mga kaanak nila. Ayon sa Taiwan Ministry of Labor, nasa 159,480 ang mga Pilipino doon kung saan mahigit 150,000 ay mga OFWs. Sa pinakahuling ulat mula sa mga otoridad sa Taiwan, 4 na tao ang naiulat na nasawi habang mahigit 50 ang nasaktan sa Hualien County kung saan nakita ang sentro ng pagyanig. Dahil dito, nagpakalat na ng mga sundalo si President Tsai Ing-wen sa mga naapektuhang lugar doon para alalayan ang mga residente. Ilang gusali rin ang gumuho sanhi ng malakas na lindol. Sa Taipei, mahigit 25 aftershock na ang naitala pagkatapos ng lindol. Mahigit 87,000 kabahayan ang nawala ng kuryente. Ramdam din umano ang lindol hanggang sa Fujian Province at Shanghai sa China. Ayon pa sa mga otoridad, ito na ang pinakamalakas na lindol na tumama sa Taiwan sa nakalipas na 25 taon. Noong 1999, tumama sa Taiwan ang magnitude 7.6 na lindol kung saan 2,400 tao ang namatay habang 50,000 gusali ang nasira. Para sa PNA Headlines, ako si Marita Moaje.
Samantala, isang malakas na lindol din ang naramdaman ng ating mga kababayan sa Surigao del Sur pasado alas 12 ng tanghali. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, umabot sa magnitude 5.1 ang naturang pagyanig. Nakita ang sentro ng tectonic na lindol sa bayan ng Hinatuan na may lalim na 1 kilometro. Naramdaman ang pagyanig sa Bislig City sa lakas na intensity 4. Walang naitalang pinsala sa lugar pero posible umano ang aftershocks. Paliwanag ng PHIVOLCS, aftershock pa rin ito ng magnitude 7.4 na lindol na tumama sa Surigao del Sur noong Desyembre ng nakaraang taon.
Natanggap na ng Davao City Police Office ang warrant of arrest laban kay Pastor Apollo Quiboloy, ang pinuno ng Kingdom of Jesus Christ, the Name Above Every Name. Sa isinagawang media briefing ng AFP-PNP Press Corps Southern Mindanao, sinabi ni DCPO spokesperson Captain Hazel Tuazon na natanggap nila ang nasabing warrant kahapon. Ayon kay Tuazon, nakatakda silang magpulong ni Police Regional Office 11 Regional Director Brigadier General Alden Delvo para plantsahin ang paghahain ng nasabing warrant. Sisiguraduhin aniya ng kapulisan ang kaligtasan ni Pastor Quiboloy sa kabila ng paghahain nito. Sa inilabas na arrest warrant ng Davao City Regional Trial Court Branch 12, naharap ang nasabing religious leader at limang iba pa sa kasong child abuse at sexual abuse sa ilalim ng Republic Act 7610. Tiniyak ng Department of Agriculture na may sapat na buffer stock ng bigas ang Pilipinas sa kabila ng pagsasara ng ilang warehouse ng National Food Authority. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, nakabili na ng stock ng palay ang NFA at inaasahang madaragdagan pa ang mga ito ngayong peak harvest season. Ayon sa kalihim, 97 warehouse pa ng NFA ang nananatiling nakasara ngayon sa gitna ng gumugulong na investigasyon kaugnay ng umano'y maanumalyang pagbebenta ng rice buffer stock ng NFA. Tiniyak naman ni Tiu na pinabibilis na ang pagbubukas ng mga apektadong NFA warehouse. Sa ngayon, nananatili pa rin sa 23 pesos ang buying price ng NFA sa mga magsasaka. Tiniyak ng Metropolitan Water Works Sewerage System o MWSS ang sapat na supply ng tubig sa Metro Manila sa kabila ng mainit na panahon. Para makatipid ng tubig, sinabi ni Dizon na pinapayagan ng MWSS ang pagpapahina sa pressure nito mula alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng madaling araw. Dagdag pa ni Dizon, patuloy silang nakikipag-ugnay sa National Water Resources Board o NWRB para hindi mabawasan ang alokasyon ng tubig sa gitna ng mainit na panahon. Sa puspusan aniya ang hakbang ng mga water concessionaire para mapababa ang pagdepende ng supply na nagmumula sa Angat Dam. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage na pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Pinalalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office sa PCO. Ako si Stephanie Sevillano. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.